Magandang umaga po. Ito yung last part na ginawa ng Facebook na hindi nila
Gagawin natin Agusan up to Surigao.
inoffer. Na kinat off nila, na muted nila.
Kaya yan ang bantay. Nilagay ko yan yung mga peacekeeper natin dyan. Hindi nyo alam, marami yan sila. Nakaantabay yan. Ganyan yung mga ginagawa ko. Hindi ako nagpapakita ng kayabangan, pero gumagalaw kami. Ang Sulu and North Borneo na peacekeeper, nandiyan yung ating pinakayaman sa Sulari. Na yan binenta ng mga sangkula, ng mga kapatid na akala nila mabibili. Hindi nila alam na sila ang kalabuso dyan. Hindi nyo kayang ibenta ang yaman na hindi sa inyo. Sa Tawi-Tawi na peacekeepers na Raja Sulaiman, yan yung tubig dakula, yan yung nag-ano dyan na binabantayan ko. Yaman na galing sa Liguasan kasi pipeline yan eh. Yan yung mga binabawi natin, yung OPEC, yung Petronas, lahat ng mga oil and gas, Sabah Gas, Borneo, British, Brunei, lahat yan, pati Aramco, lahat yan galing yan sa pipeline. Kaya nga the axis of power ang Liguasan Marsh. Hindi si Gloria, hindi yung claims, hindi si Gonzales na nagtema ng kanilang claims. Okay, so nandiyan dyan ang Sambuangan, Zamboanga. Yan na ngayon yung gold mine, yun lahat ng precious metals, yan ang pinabantay ko sa Zamboanga ng mga peacekeepers natin. Now sa Palawan, yun na yun, oil and gas. Akala ninyo makalusot kayo? Lahat po yan may bantay. Lahat po yan inayos ko. Lahat po yan na mga logo, akala ninyo iisa lang. Merong angkop na responsibilidad sa bawat isa. Kaya ngayon, continue your blocking. I will continue my defensive move. Kaya nga sinabi ko kay Pabayo noon, lahat kayong mga general na na-assign sa Jolo mula 1950, patay man kayo o buhay, isa-isahin ko yung ginawa ninyo na kayo ang naglugmok sa amin sa kaharian ng Lupasug Empire. Lahat ng general at lahat na naging parte ng OPAPP, lahat kayo, mismo yung mga packagers, Deles, lahat kayong mga naging parte ng colonel, lahat kayo, hindi ko kayo sasantuhin dahil may batas na kayo ang ituturo sa timbangan ng mahal na ina. Divino gobyerno, wala tayong magawa.
Yan ang absolute monarchy ng pagbawi ng liwanag sa ginawang kaliwanagan ng Vatican, ng itim ng Illuminati. Sige, galit kayo sa akin kasi sagrado Katoliko kayo, kasi solid Catholic kayo. Wala akong inaway. Ang hiningi ko lang sa Santo Papa, mula nung pumunta siya ng Leyte, na talagang pinaulan-pinaulan ko dahil madisgrasya, ako ang sisihin. Solid Catholics kayo, pero ako pa rin nag-save sa Santo Papa. Ako ang tumatawag sa Papa Nuncio para ipauwi ang Santo Papa dahil ang planado, saktan ng Santo Papa, saan napunta ang 44 sapmen ninyo? Di ba pinatay nyo rin para walang sikretong lalabas? Sabah stand up, all are part of blockages, conspiracy. Ngayon, July 3, buhay pa si Ama Ali, buhay yung matanda na direktang dugo ni Prophet Muhammad up to kay Lolo Adam. Alam niyo ba ang libing ng matanda? Puntahan niyo, nandyan sa Sulu. Hindi niyo alam ang sikreto ni Queen. Kaya kayong nagsasabi nakuha na ninyo yung mga bangko at nagsasalita kayo, markado kayo. Kung akong pinatay ninyo, mas papatayin kayo ng batas ng soberenya. Kung kayo ng pangahas, hindi kayo sasantuhin dahil may batas ang monarkiya. Ngayon, diretso kayo, eleksyon kayo, saan kayo kukuha pera? May pera kayo, i-demonetize, may bagong perang lalabas. Hindi na yan. Excuse your money. Spend your money. Kayong mayayaman, ang hinihingi ko, i-invest nyo sa akin, ayaw nyo maniwala. Pero ito lang makita ninyo bandang huli. Hindi ako nagkulang sa inyo. Pero kung ayaw nyo pa rin maniwala, go ahead. Pasalamat ako doon sa tumutulong na yung enerhiya ninyo ang siyang tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat. Magandang araw, magandang umaga, magandang gabi sa iba't ibang bayan. Pagpalain kayo ng Diyos Ama, ng Allah. God bless everyone.